Tingnan mo ang cute na maliit na chocolate bear na ito. Ang liit tingnan. Hmm. Ay nako. Mukhang may mas malaking bear tayo. Hindi na ito kasya sa dalawang kamay ko.
Ano? Tigil! Nakikita mo ba ito? Mayroon akong malaking tsokolating teddy bear at hindi ka panipaniwala ito! Halatang gulat sina Mabel at Judy sa laki nito!
Ah, pero tingnan mo ito. Mas cute ang akin at napakaunti nito. Mmm, at ang sarap. May laman din itong mga candy. Oh, tingnan mo yon. Wow, kamangha-mangha yan.
Kailangan kong makita kung ang bear ko ay may pareho!
Mmm, ang sarap.
Nagsimula na! Nagsimula na!
Tingnan mo, may mas maraming chocolate sa loob. Durugin na natin yan.
Mavis, kaibigan, meron.
Ang daming matatamis. Oo, kailangan kong kainin lahat. Sarap-sarap.
Well, ngayon ay ako naman.
Hindi! Hindi pa tapos!
Okay lang ako. Bilisan mo.
Ganito nga.
Ayos lang.
Gaano katagal akong maghihintay?
Oh, oo, Super Inning, Fleet Alliance.
Hindi ka panipaniwala, hindi mahalaga.
Pwede ba akong maging totoo?
Hindi! Sandali! Hindi pa ako tapos. Sige, pwede mo na.
Oh! Oo, oh, astig!
Tara na.
Ano ang nangyayari? Ay hindi, ang kamay ko! Sige, nandyan ang gloves.
Yelling Jirios your puwitin. At hindi ito umubra. Oh, parang tinapay na rye.
Teka, ano?
Halika na! Uy, kailangan mo ba ng paligo?
Bakit hindi ito gumagana?
Hoy!
Ah, oo, salamat, Judy. Wow, gumana ito.
Wow! Ano to? Parang isang...
Magsisimula na. Yay!
Isang yota tao na. Asti.
Gusto ko ito! Tara, mag-crash pa tayo! Okay, tapos na.
Ako'y...
Salamat. Tumayo na tayo.
Lahat ng matatamis! Akin lahat yan!
Oo! Sige. Kung ikaw ay magbabahagi. Sorry.
Napakasarap! May isang bagay na pula at napakalaki na lumitaw sa mesa sa tabi ni Mabel. At ito ay isang malaking candy machine na hugis bola. Talagang masaya si Mabel. At tignan ang kay Ethan, katulad ito pero mas maliit. At si Judy ay may pinakamaliit. Pasensya na, Judy, tatlong candy lang. Pero sinubukan pa rin ni Judy.
I for sure malfuding ashes sa kanyang candy bar.
Oo, tara na. Buksan mo. Ano? Bakit walang gumagana? Tungkol saan ito? Bakit hindi ko makuha ang candy? Tara na.
Anong kaguluhan?
Nakakatuwa ito. Mayroon kang tatlo at hindi gumagana? Ano? Iyon lang ba ang kailangan kong gawin? Sige, subukan natin ang mga candy.
Oh, baka mga gilayatit. Hmm, ang sarap.
Kita mo? Oh, ito ay gum. Pumutok na natin ito. Anong ginagawa mo?
Sinusukat ko ang iyong bula. Ay sobrang liit. Tara! Ito ay nakakatawa. Well, gagawa ako ng pinakamalaking bula ngayon. Isa.
Oh. Sandali, ano? Oo, magyabang ka na. Hindi mo kaya. Gagawin ko na ngayon.
Kailangan ko lang ng mas maraming chewing gum. Sige, kailangan ko pa. Mas marami pa.
Ayos lang ako. Ganun lang. Labas at ngumunguya.
Isubo mo lahat sa bibig ko.
Hintay ano? Wala na bang chewing gum? Sige, pero kailangan ko silang lahat ng nguyain at gumawa ng pinakamalaking bula.
Tara na, anong ginagawa mo?
Wala. Ano? Sa tingin ko, hindi talagang para sa bula itong chewing gum na ito. Hayaan natin si Maple ang susunod.
Mga aralin.
Mag-focus tayo doon. Oo, ako na. Subukan natin itong chewing gum. Super sarap. Kailangan ko pang subukan. Itsa natin ng ganon. Saya-saya talaga. Oh, gustong-gusto ko ito. Oh, maganda ang dilaw. At ang pula din. Subukan nating magpabula. Oops, pumutok. Pero malaki ito. Eh, lahat ay dumikit sa mukha ko.
Uh, Mabel, ayos ka lang ba?
Oo, pero kailangan ko pang magpasabog ng mas maraming bula.
Higit pa. Mga gum ay katumbas ng mas malaking bula. Ibuho mo lang diretso sa bibig ko.
Sige na, Maple.
Wow! Ayos ka lang ba?
Sa tingin ko, okay lang ako. Teka, ano? Okay, may konti pa akong bubble gum. Teka, anong nangyayari? Bakit nasa ulo ko ito?
Sige, susubukan namin ang chewing gum mo sa halip na ikaw. Salamat!
Ano yon? Bakit ang liit nito? Oh, pero ang cute naman. Sandali, ano?
Oh.
Mas malaki ang package ko at mas mukhang kaaya-aya. Ano? Teka, Mabel?
Oo, oo, tuwang-tuwa ako sa ganitong laki. Ang laki-laki nito. Umalis ka dito. Akin lang ito. Oh, hindi. Bakit ganito kaliit ang package ko? Oh. Sige. Mm, talagang napakasarap pa rin.
Subukan pa natin! Teka, ano? Wala na ako! Ethan, pwede ka bang magbahagi? Hindi pwede. Akin lang ito. Aray, hindi mo kailangan gawin iyon. Pero kailangan ko nang kainin ang chips ko ngayon. Hmm, ang sarap nila. Oo, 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 gusto ko to. Paboritong brand, super cool, masarap.
Kanta.
Ang crunchy naman! Tingnan mo yan! Isa akong maliit na aso. Teka, tara na! Lumabas ka dyan! Isang piraso na lang ng chip at hindi lumalabas. Ano ang gagawin ko? Sige, ganito na lang. Kita mo, lumiit ang pakete. Nakuha ko ang huling piraso.
Pero tingnan mo ang package ko.
Malaki! Pinakamalaki na nakita ko! Kasing laki ko! Oh, tingnan mo ang mga chiplets na yon. Ang lalaki nila.
Malaki! At ang sarap!
Hmm. Mabel, tara na.
Hoy.
Sandali, nagtatapon siya ng ilang chips sa atin kaya tuloy lang. Ang sarap!
Meron pa! Mahuhuli kita! Naku po! Mabel, nahuhulog ka!
Ikaw!
Sige.
Sige.
Oh, ha? Sa tingin ko nga. Oh, mas maraming chip.
Lumitaw ang mga bote ng Coke sa iba't ibang laki sa mesa. Anong dala ni Mabel dyan? Oo, ito ang pinakamaliit na garapon sa lahat.
Na tayo.
Mukhang gusto mo ito.
Oh!
Paano si Ethan? Oh, may malaki siyang lata ng Coke. Ganon din si Judy na may pinakamalaki.
Halika na mga guys! Huwag niyong tawanan si Mabel. May Coke pa siya. Mmm, ang sarap talaga. Oh, konti na lang pero ang sarap. Tapos na ako. Oops, pasensya na. Hoy, Mabel! Huwag mong gawin yan! Hmm? Pasensya na.
Sige, buksan natin ang Coke ko. Oh, sobrang astig.
Teka, nasaan ka?
Ito lang.
Gawin mo. Bilisan mo. Gusto ko nang subukan ang aking coat ngayon. Oo, Ethan, bilisan mo.
Pero hindi ko kaya! Hindi ko kaya! Mga babae!
Palagay ko magiging... Salamat!
Anong ginhawa? Oh, ikaw, Judy.
Oy! Subukan natin!
Ah!
Uh... No, hindi ko ito maitaas. Oh, pero may naisip ako. Meron din akong ganito. Buksan natin ito at inumin ng ganito. Perpekto! Ngayon, pag-ugnayin natin ang mga tubong ito at higit pang mga tubo. Ngayon ay maaari na akong uminom.
Ikaw.
Oh, so, super sarap. Mmm, ang sarap.
Wow, Judy! Kaya mo bang gawin yan?
oh, Oh, ang sarap nito. Aba. Sa tingin ko tapos na ako.
Uh, may natira pa ba?
Pero okay lang ako. Sa tingin ko. Sandali, ano? Anong nangyari sa tiyan ko? Naku! Sa tingin ko, lumilipad na tayo.
Ngunit pakiramdam ko ay maayos.
Wow, bote ko ba ito? Ang liit-liit!
At mayroon akong mas malaking bote na ganitong laki.
Ay, numero... Alam mo, ano ka?
May wow ka!
Oo, meron akong malaking...
Ang bote niya sa inyong lahat! Ang galing!
Ako ang bahala para sa iyo.
Ito ang isang sombrero.
Kung ikaw ang pinakamalas, subukan natin sa iyo muna. Sige, buksan na natin ang kahon.
Kaya bagamat maliit ito, ang tagapuno ay...
Masarap pa rin. Ito ay Skittles at pulot na jelly. Talagang masarap.
Oh, ang sarap! Oo.
Oh, may dalawa pang natitira.
Sa ilalim, ah, anong gagawin ko? Paano ko ito makukuha? Teka, ang dila ko nakadikit. Ah, Quentin, tulungan mo ako.
Sige, alam ko na ang gagawin ko. Gupitin natin. Ano? Huwag mong gupitin ang oh!
Tapos na, tapos na.
Ah.
Oh, ginawa ko. Salamat. Salamat.
Ngayon, ako naman ang kakain nitong malaking Skittles jelly. Mm-mm. Ang sarap.
Oh, oo. Gustong-gusto ko ito. Ang sarap. Sige.
Piga pa. Oo, oh, nakuha namin ng orange dilaw.
Lalabas na.
Halika. Mag-freeze ka na. Halika na. Hindi ko mailabas.
Nagawa ko.
Sandali lang.
Ngayon, kaya ko na itong hawakan gamit ang aking mga kamay. Hintayin mo, ano? Ang kamay ko, naipit.
Sabihin ah, mo sa akin! Pakiusap!
Oh, sige. Tama na. Sige na, Dina.
Oh, tama. Subukan nating pisilin ito. Hindi ito kasing dali ng inaakala nila.
Bakit ka kita, Lisa?
Oh, tara na. Kailangan ko ng bagong plano.
At ito ang napakagandang ideya. Pwede kong lagyan ng maraming goma ang bote. Pagkatapos, pipigain ng mga goma ang bote. At ang lahat ng matatamis ay lalabas papunta sa akin.
Kailangan ko lang ng marami nito. Gumana! Ang Skittles ay nagsimula ng lumabas at napakasarap. Oo, ang sarap. Meron pa bang mga candy? Hello? Hindi sila lumalabas. Ano ang gagawin ko, mga kaibigan? Hindi ko alam. Ah, tama. May isa pa akong ideya. Ngayon, puputulin ko itong bote. Kita mo? Gumagana! Yehey! Ngayon, masarap ko na itong makakain.
Ah, uh, pwede mo rin ba akong tulungan?
Sige. Hindi.
Wow, salamat. May ilan akong
Sa tingin mo ba itong mga guhit ay layunin ko?
Nagtrabaho ang kamay ngayon, pero gumana. Maraming salamat, Tina.
Pwede mo nang kainin ang sayo ngayon. Oo, oo nga, tama ka. Mmm, ang sarap nito. Hindi ako makapigil. Oo, oo, gustong-gusto ko ito. Ang sarap-sarap. Tapos na ako.
Ano yon? Ang laki ng cake ni Kimberly.
At ako ang may pinakamaliit. Well, hindi ito sapat para sa akin. Hey, mas malaki ang cake ni Tina.
Wow, ang ganda ng cake!
Lahat ng kulay nag-overload.
At meron ako ng pinakamalaking...
Cake ng lahat. At Diyos ko, hindi pa ako nakakain ng ganito kalalaking cake dati. At akin ito. Oh, pero tingnan mo si Prentice.
Hindi ko maalala.
Ang liit nito.
Okay, napakaliit nito, pero kaya kong kainin ito sa isang kagat. Strawberry flavored cream. Mmm, masarap, pero may kandila doon at pwede akong humiling. Gusto kong magkaroon ng pinakamalaking masarap sa susunod. Magsusubo? Ay, nako, ang cake ko. Oh, bakit ka tumatawa sa akin? Tina, ikaw naman.
Oo, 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 Quentin. Ako na ngayon. Hindi, hindi ko ito ibabahagi sa'yo. Hayaan mo akong humiling. Quentin, tama na!
Igil.
Panalo ako ng maraming candy at maraming manika sa lahat ng oras.
Ang sakim naman nito. Nakaisip ako ng ideya para sa isang cool na prank. Maglalagay ako ng paputok para kay Tina imbes na kandila. Tingnan natin kung paano nito papatayin ang paputok.
Bakit hindi ito gumagana? Sige na, ihipan mo. Ano? Anong nangyari? Bakit ako puno ng cake? Nakakatawa yan. Quentin, bakit mo ginawa sa akin yan?
Mm, pero ang...
Ang cake ay masarap pa rin. Mahal ko ito. Ang sarap.
Sige, Kimberly. Oras mo na talaga.
O sige, gusto ko talagang kainin ang malaking at kamangha-manghang at masarap na cake na ito. Pero may hihilingin din ako. Sana magkatotoo. Pero ngayon, gusto ko nang kainin ang magandang at masarap na cake na ito.
Sarap.
Ah, uh, ganun ba? Salamat.
Gustong gusto ko ang unang piraso na ito. Sandali! Anong nangyayari? Bakit lumiit ang aking cake? Hoy! Mga guys, ano ang ginawa ninyo? Akin ang cake na iyon.
Naku, Tina, nakita na tayo.
Salamat.
Itigil mo na. Galit ako sa'yo ngayon.
Sige, kakainin pa rin natin ang cake.
Mm, ang saya. Ito ay whipped cream at strawberries. Isang napakagandang kombinasyon.
Tara na!
Yehey! At ako ang may pinakamaliit.
Swan.
Ano?
Masyadong maliit.
At ako ang may pinakamalaking presa. Ang mundo sa pinakamalaking whipped cream. Ang aking hiling ay natupad. Nakuha ko ang pinakamalaking pangarap. Masaya ako. Pero tingnan mo si Tina. Talo siya. Pero...
Well, baka mas maliit ang porsyon ko. Pero masarap pa rin. Lagyan natin ng whipped cream at diretso sa bibig ko. Oh, sarap!
Ito'y...
Tapos na. Akin naman, subukan mo.
Mabuti!
Simulan natin sa strawberries.
Tara na.
Hintay, pwede kong pagsamahin ang strawberries at whipped cream. Una, pisilin ang whipped cream sa isang tasa at konti sa bibig. Mmm, gusto ko ito. Ang sarap! Ngayon, kukunin ko ang patak na ito at ganyan lang.
Dito mo pisilin ang cream.
Kita-kits!
At ngayon, paghaluin natin lahat gamit ang kutsara at ngayon makakakuha ako ng strawberry cream.
Ang sarap! Napakagandang ideya!
Siyempre, ngayon kailangan ko ng ilang tinapay na tostado. Heto ang toaster at halos handa na ang tinapay. Sige, kunin natin. Yehey!
Salamat.
Ngayon, ilalagay ko ito sa plato at papahiran ng strawberry whipped cream sa ibabaw. At narito ang sandwich. Gagawa ako ng ilang patong, kaya hindi ito magiging isang sandwich, magiging cake ito. Magandang ideya, di ba?
Paalam.
Halos tapos na. Voila! May kulang. Tumigil ang paghihiwalay ng whipped cream.
Ah, tama. Magdekorasyon.
Ayos, nagawa ko. Hayaan mo akong...
Subukan mo! Hindi!
Oh. Pero nabuhay ako. Pero wala akong sinubukan. Ay, hindi. Ngayon.
Kahit papaano, malinis ako. Pero ang aking treat ay hindi. Sige, subukan pa rin natin. Napakasarap nito. O, sige, Quentin. Ngayon naman ikaw.
Oh, tama ka. Pahintulutan mo akong mag-isip.
Paalam.
Oh, may naisip akong magandang ideya. Kakatapos ko lang umiling at tama ka.
Mananatili sa mga strawberry. Tingnan mo, napupuno at lumalaki ang strawberry. Astig. Wow! Oh, sumabog. Haha, ang saya naman mga babae, di ba? Ngayon natatakpan tayo ng whipped cream.